Eh mga igan, dumadali ang ating igan, oh. Igan Jonel Banat. Ay, si Igan Jonel, oh. Ayan, tumatalo na yan kanina mga igan. Iyon mga igan, di natin nabutan tumalo, no. Queen fish. Ay mga igan. Lapit na yan, tumatalo na. Oh. Napapalaban si kaibigan. Yun. Kitang-kita na ang lapis tumatalon. Ano na ang pangkalawit natin yan, Igan?
Wala, tinapon.
<laughs> Ano natin kakalawitin ngayon yan?
Tinapon yung pangkalawit. Kaya yan, ang rad.
O, kaya yan.
Laki oh.
Aba, malapad.
Oh, patawid daw.
Malapad mga igan.
Ah, may extra pala, may extra.
Oh, tumalon pa oh.
Oo. Ano? Dito na lang, dito na.
Ayan na, malapit na mga igan. Oh, tumalon pa. Ang ganda ng action talaga pag queen fish mga igan. Papalaban ka ng gusto. Ayan, si Dong ang ating...
Huwag mo na ako para hindi putol.
Oh! Isa, hindi ko nakita. Hindi pala na...
Meron pa Oo.
Oh! Hindi ko nakikita ang bawat talon niya.
Oh, walang bawas yung ano, walang bawas yung pain. Hagis mo na ulit. Hagis mo na ulit.
Oh, lapad mga igan, oh.
Sige. Punta ko doon. Papunta sa... Dito na, dito na sa basta kwenta lang ito eh.
Yun!
Pawit.
Dali.
Kayo.
Oh!
Taba.
Pa, grabe kataba mga igan.
Patanggal na ang hook, oh. Patanggal na yung hook.
Kataba, oh. Ang lapad. Yan, salarin. Ay pangalawang queen fish na malaki. Ang naunang nakadali si partner kanina. 1 kilo.
Wala nga yan.
Eh, ngiting tagumpay.
Natanggal yung antok.
<laughs>
Oo.
Ayan na.
Ay, sabit, sumabit, sumabit sa likod. Oh, fish on, fish on.
Oh, ikaw din ang huli. Malaking isda yan.
Right.
Alright. Tulis talaga. Gusto nila. Tulis.
Agis ulit, please.
Hindi na matanggal. Alright.
Yan na, alright. Okay.
Partner.
Ito maganda kalawit.
<laughs> Yon mga igan. Hatakan na naman mga igan. Diyos mio marimar. Walang katapusang hatakan. Angler of the day, Igan Jeff. You. Siya lang ang kilala at si Igan Jonel. Humabol si Igan Dong.
Si Igan, wala pa, nga nga. <laughs> Dito tayo sa likod ni Jeff para kita natin isda. Oh, mayroon na pala rito mga nakatali mga Igan, oh, dami na oh. O, dadagdagan pa. Oh! Isa pa. Oh, yun oh, tumalon din. Hop, tatalon ulit yan, tatalon ulit yan. Bubuelo yan, bubuelo. Hop. Ayan na!
Wala dito sa mabino na to.
Ang laki. Ayan oh. Oh, nagwala. Nagwala.
By Master Chef. Ilan na to? Lima na yan, panlima.
Panganim.
Oh.
Wow, galing. Galing talaga ni partner, ano, pumalawit.
Guys.
Ayan mga igan, oh.
Yan o.
Iyan, oh. Abu Garcia, oy! <laughs>
Simplihan lang yan.
Simplihan lang yan daw mga igan. Eh, simplihan lang.
Tulog na tayo.
Lalapad ng lapis. Laki ng bunganga. May naghihintay na pusa. <laughs> Alright.
Alright. Guys, ang kilala.
Landed mga igan.
Ulit. Uy.
Lapad oh.
Labas din ang tungod eh.
Alright. Lapad. Lapad mga igan. Oh. Pumipiglas. Lapad. Ang laki ng bunganga. Ayan na. So yun mga igan. Ganito ang ganap dito sa ating fishing spot mga igan. Hatakan ng malalaking lapis o queen fish. Ayan, taba niyan. Dami. Dami no. <laughs> Nag-iipon. Pahirapan magdala pa uwi yan mamaya. <laughs>
Iyak nito, iyak.
Pahirapan magdala pa uwi.
Aray, aray. Oh!
Nakatumpok na. Oh. <laughs> Oh. Grabe. Ilang piraso na yan? Oh. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam. <laughs> Dami. Yan na, dami ng rod dito.
Kaya mga igan, kaliwa kanan, no? Igan Junel. Igan Jeff. Ayan, eto malaki to. Pag hindi ito queen fish eh, kasi iba ang hatak niya eh. Dire-diretso kanina, oh. Laki niya, no? Sana kingfish ito. Igan Junel, yun, ang laking lapis, oh. Ayun, lapis, landed. Ito, baka pagi ito. O, di kaya kingfish. Sana kingfish na, wag na pagi. Para makatikim naman tayo ng kilawing kingfish.
Pag lumutang ito, lapu-lapu.
Malaki yan na buhay, no?
Sana lapu-lapu, kung di lapu-lapu, pagi. Karga mo 10 kilo.
Lapu-lapu na.
Lapu-lapu na. Kahit mga 5 kilo lang. Ay, magkago ng pagi. Eh, na.
Ayan na, lapit na mga igan. Ayan na. Tingnan natin yung itsura ni Igan Jeff habang humatak ng mga 25 kilos.
Lapu-lapu na siguro.
<laughs>
Pre, bakit? Sick leave ka, pre.
Ben, <laughs> bukas, bukas Igan, siklib ka. Ah, napagod ka kamo ngayon.
Lulutang na, lulutang, lulutang.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na.
Ang laking pagi.
Mukhang pagi nga. Oh, ay, lapu-lapu! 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 Ang laki, ang laki!
Oo, ikaw mag ano.
Ang laki!
Alala, alala, alala,
Lapu-lapu mga igan. Lalay, lalay, lalay. Sa ulo dyan, sa ano nyo?
alala, alala.
Di sa
Lapu-lapu, ang laki.
Ay.
Hindi! Yun, dali. Pucha, bumigay.
Eh, putang ka na.
Ako na, ako na.
Sa ano, sa hasang.
Oh, ato na. Putang ng bigat. 25 kilos na, sabi ko.
Lapu-lapu.
Lapu-lapu mga igan, oh.
Putang inang laki.
Ang laki. Are, are, are.
Aray, aray, ito.
Ang lakas umatak.
Matalas ang ano niya, matalas ang
Sabi na nga ba.
Sabi ko na nga ba, lapu-lapu.
buhay pa yung banak, oh.
Putang laki mga igan. Aray, sakit.
Hagis ko ba yung anak, baka pwede ba?
Mga igan, ang laki.
Buhay pa yung ano eh.
Oh.
Oh, grabe.
Eh. Oh, laki-laki.
Sa labas lang.
Oh, isa,
Lapu-lapu. Sabi
Sa labas lang.
dalawa, tatlo, apat kalahating paa.
nasa mga 20 kilos to.
4.5 feet. Hara.
Sabi ko na nga ba.
Buhatin mo, Jeff. Makuha ka namin.
Pre, check.
Angler of the day, malupit!
Oh, yan, nakadali na.
Mga igan, ang hiling namin ni Jeff kanina, kingfish tanigi kasi mag-ano kami, magkilawin.
Ito sa baw. Oh,
Kumalampag to eh.
sige, sige, ingat, ingat.
Doon doon sa taas.
Hindi masyado magalaw yan, maganyan malaki.
Ang laki.
<laughs>
<laughs> Ang laki mga igan.
Bumigay yung ano, bumigay yung panaho.
Grabe. Oh. Oh, grabe ang laki. Malaki pa sa katawan ni ano, ni Igan ni Mor.
Nadali. Sabi ko alalay lang ano.
Dali oh.
Okay mga master, nadali ng
Kaya pala hindi
Oh.
lapu-lapu.
tumatalon eh.
Congrats kay Egan Jeep. Ah, angler of the day. Grabe lupit. Oh, smile naman dyan.
Ito yung ano, literal na
Sabi ko na nga ba. <laughs> Buhay eh. Grabe.
kinakain mo.
Oh, <laughs> nagulat. Yung Egan, oh, tingnan yung dali ni Egan Jeep. Ang laki.
Sukat mo kaya muna sa ano.
Mag-gloves ka, mag-gloves ka. Jeep, mag-gloves ka, matalas yung ano niya.
Tapos yung gilid nito, no?
Ito. Mataka mo. Ah, kunin mo yung gloves ko.
Champion talaga.
Champion! Buhay, kakahuli lang. Pagpain.
Grabe oh.
Oh, tayo mo yung gloves. Gamitin mo.
Ibig sabihin nadali talaga yung ano, yung meron talaga sa ilalim na.
Grabe, laki mga Egan.
Nasa ibabaw yan. May gilid siya, pababa na kasi tubig ito natin, no? Oh.
Mga estimated ko, 25 kilos to.
Tama.
20 to 25.
Putang ina.
Oh, kaya mga Egan.
Mga 25-30 to.
Wag mo ano si Jeff, wag mo anhan ng para makita ano, maliwanag ba. Egan Junel, para maliwanag kuha sa kanya. Ayan oh. Alright. Dalawang kamay.
Ano, master?
Hindi kaya ba yun? Paano ba to?
5 kilos. Eh, estimate ko.
Paano ba to? Eh, diretso ko lang?
Video mo.
Nasaan ba yung video nito?
Grabe mga Egan, sobrang laki.
Oh, ako naman, ako naman.
Ito lang yung video.
Oh.
Ito lang yung video.
Video Egan, video.
Oh, dyan. Oh.
Ang laki, grabe. 25 to 30 kilos mga Egan, sobrang laki. Si Jeff lang. Ah, swerte. Mga bro, Egan.
Lumutang, sabi ko nga, lapo-lapo. Ako naman mag-ingat.
Congrats.
Eh, just
<laughs>
Did you see a man running on the water?
Sir, thank you.
He's going.
So yung mga Egan, lumapit. Lumapit yung taga Marine and Fire Rescue. Kasi nakita nila na nagkakagulo kami dito dahil sa nahuli namin lapu-lapo. Yung mga Egan, estimated 25 to 30 kilos. Grabe laki. Si Jeff yan ang nakahuli.
It's kilo 5 KD.
1 kilo 5 KD.
5 kilo.
1 kilo 5 kilo. See? Sabi nila dalhin daw sa fish market para ibenta, mga abutin to estimated 80 KD. Sabi. Thank you, sir.
Boss, thank you, boss.
5 KD for 1 kilo.
Raja, raja ila.
Ayaw ni Jeff, kakatayin daw, iulam daw, sabi ni Jeff. Yan, congratulations kay Egan Jeff. Yan. Lagi ka, no? Laki.
Hindi na mawalsa yung lapu-lapu na yun.
Diba? Nang lumutang, ulam mo lang. <laughs>
Grabe yun. Duda ko kasi ano, diretso tapos sumunod na eh.
Yung rod, di na bumalik. Tigil siya.
Oh, hindi, tsaka duro-diretso eh.
Tigil siya.
Kala ko nga king eh.
Matigas pa naman yung...
Yung mga iba.
Ay, hayaan mo.
Eh, mga igan, uwi na mga igan, ayan na. Ligpitan na. Pagkatapos ng katayan ng lapu-lapu, ito naman. Oh, ito lahat ang mga lapis. Puro dilaw-dilaw, oh.
Dami pala. Oh.
Ilan na igan? 11?
Dami mga igan, oh.
Panalo. Yung mga tropa natin.
Di ba? So yun mga igan. Isang ganso ang nalubog sa ano, isang ganso ang nasira dahil sa lapu-lapu.
Naka-play na ba to?
Video yan, naka-video.
Tama lang itapon yung ganso para swertein tayo. Nasaan na yun?
Ay, may ano kasi, may puti sa taas. Sige na, ikat mo na lang.
Saan?
May puti.
Dapat itawag kay taxi diyan sa papasok sila sa loob. Mahirap pag nagabang ng tayo.
Ito pinakamalaki oh. Ito.
Ilan ba yan?
3, 6, 10 yata yan.
Dalawa lang sa amin dyan. 20, hati-hati tayo dyan. Ano ko, mamamatay ako mag
<laughs>
Dalawa lang kukunin ko dyan.
Paano kung
2, 4, 6. O, tama, dalawa, dalawa tayo.
mag-isa ka lang tapos yan ang huli mo, no?
10, dalawa, dalawa. Kunin namin yung dalawa namin. Tama, tama, dalawa, dalawa. Dalawa sa'yo, dalawa kay ano, dalawa.
Sa akin, isa lang yan dyan.
O, kunin mo na.
Yung pinakamalaki.
Kahit alin. Sige, kunin na.
Yan ang sinasabi ko. Problemado ka pag marami kang huli. <laughs>